Ikaw yung minahal, swerte mo. Mas masarap daw sa feeling na ikaw yung minahal kesa ikaw yung nagmamahal. Kasi yung mga nagmamahal, pwedeng binabaliwala lang sila. Hindi sila napapahalagahan. Sila yung naghihintay na sana mahalin na rin sila ng taong mahal nila. Sila yung nakakaramdam ng sakit pag nababaliwala, na-reject, may mahal na iba yung gusto nila at iba pa. Kesa pag ikaw yung minamahal, ang sarap sa feeling na alam mong may nagmamahal sa'yo, na hindi ikaw yung naghihintay na mahalin, na yung tipong binibigyan ka ng oras, may nag-aalala sa'yo, alam mong may taong nandyan para sa'yo. Alam mong mahalaga ka, nakakatanggap ng pagmamahal. Pero hindi ka lang dapat tanggap ng tanggap. Hindi yun yung it's better to give than to receive. Hindi ganon. Dapat give and take sa relationship. Dapat marunong at alam mong pahalagahan yung mga ginagawa niya sa'yo. Lalong-lalo na yung taong nagmamahal sa'yo. Kasi kung hindi mo pahalagahan yung mga ginagawa niya, baka mapagod at magsawa siya. May hangganan din kasi ang tao. Nagsasawa yan, lalo na kapag binabaliwala lang. Sa huli, pag nawawala na, hahanap-hanapin mo. Magsisisi ka kasi hindi mo siya trinato ng tama. Kaya dapat, marunong kang mag-appreciate ng tao at ng mga ginagawa niya para sa'yo. Dapat, binibigyan mo rin ng sapat na atensyon yung taong nagmamahal sa'yo. Kasi kung ano yung mga bagay na ipinaparamdam at ginagawa niya sa'yo, ito rin yung gusto niyang maramdaman na galing naman sa'yo. Kung ano yung atensyon na ibinibigay niya sa'yo, ganun din yung atensyon na gusto niyang matanggap galing sa'yo. Kung gaano ka niya kamahal, ganun din ang gusto niyang maramdaman ng pagmamahal mula sa'yo. Kaya kung ayaw mong mawala ang isang taong mahalaga sa'yo, dapat marunong kang pahalagahan ito ng tama. Kasi maswerte ka dahil may nagmamahal sa'yo.
Hinihiling ko na huwag mong iwanan.